Hello everyone! Good morning, good afternoon, good evening. Ayan. Welcome back muli sa ating munting channel. This is Weng B T E.
Five, four, three, two, one, go!
Yan guys, flex ko lang sa inyo yung aking mga nakita sa um, place na to nung dinala kami ng aking si ng aming si number three sa IKEA. So aside dun sa mga furnitures at saka yung mga gamit sa bahay na naka-amaze sa akin. <laughs> Naka-amaze, na-amaze sa mga presyo <laughs> guys. Ayun, etong area na to, dito ako, dito nag-enjoy yung mga mata ko. Although, ano lang siya, um, yan, mga plastic lang siyang ganyan. Sabi ng anak ko, pumikit daw kami. Pumikit daw ako pag dito ako dumaan, pag dadaan kami dito sa area na to, pikit ko daw ang mata ko. Eh, sabi ko, anong gagawin ko dyan? Eh, puro lang naman plastic yan. Gusto ko yung totoong ano, halaman. Wala naman totoong halaman dyan eh. <laughs> Sabi ko, kasi puro plastic nga naman yung nakikita ko. Pero ang gaganda nila. Parang totoong buhay. Parang buhay talaga sila. So, lahat yan, um, may mga nakadisplay. Hanggang sa makarating ako sa area na to. <laughs> Ayan, totoong plants na yan guys. Buhay na plants. Nasa loob ng mall o saan ka pa. Uh, buhay na plants, totoong plants, pero sa loob ng mall siya. Malamig na mall. Pero may mga ano, may mga for sale na mga halaman dyan. So yan, um, ikot-ikot, ikot-ikot lang naman. Ayan. Tas ito, ayun nyo, tingnan nyo, oh, ang ganda ng um, Scindapsus na yan. Scindapsus Moonlight. O diba, ang ganda niya, ang lush niya. Muntik nang yan yung kinuha ko. Pero nagawi ako sa ibang area. Hinihila na ako actually ng anak ko, wag na daw akong umikot. Pero sabi ko, wait lang, bibidyo lang naman ako eh. <laughs> Sabi niya. So, ayan. Nabusog lang naman yung mata ko sa kakatitig sa kanila. Ang cute-cute kasi nila. Tsaka namangha lang ako kasi nga, yun nga sabi ko, nasa loob ng mall. Pero ang gaganda ng ano, ang gaganda ng tubo nila, ang gaganda ng pagkakatanim. Dami nilang ano, for sale na mga plants dyan. So yan isa pa, o diba ang ganda? Ang dami ring namimili yan. Ang daming namimili ng mga halaman sa loob ng mall. Yan. O yan, Dracaena siya. Para siyang kapa, kapamilya ng Japanese bamboo. Pero ang ganda ng color niya. Para siyang plastic, pero hindi siya plastic. Tapos yan, may mga snake plants na dwarf. O, diba? So, yan. Enjoy nyo yung mga mata nyo. Marami pa kayong makikita.
Tara, padagdagan niya na.
<laughs>
Kaya nga eh, sabi ko pikit eh. Ayaw maniwala sa akin ni mama, kala niya puro plastic lang.
May ganito na ako.
Saan naman doon? Wala naman.
Meron.
Tago dun sa
Ito ang wala.
O, tara na.
<laughs> Wait lang.
five ninety oh. five ninety oh.
It takes one plant. One plant. One plant, I tell ya. One plant. One plant.
Mahal talaga ng ano, ng Cobra Fern. four ninety.
Ganda kasi yung Ah. Ah.
Ganda.
Ayan. By the way guys, ito pala yung ano, ito yung nabudol ko dun sa anak ko. <laughs> Nabudol. Binila niya ako ng halaman. Ayan. So, hindi na yung isa yung kinuha ko kasi alam, meron naman ako nun. Hindi ko pa lang siya naayos. Pero ito, ito kasi, wala pa ako. Fittonia pala to. Ay, Fittonia nga ba? Peperomia pala, sorry. Peperomia jelly. Ito, o, di ba ang ganda? Peperomia jelly siya. Tapos, itong isa, ayan, Dracaena to. Para sang, para siyang Chinese bamboo. Para siyang Chinese bamboo na ibang variety. Pero ang cute niya lang kasi. Ayan, dito lang siya sa maliit na pot. So, yun. Don't ask me the price. <laughs> Kasi, mura lang naman actually. Sabi ko nga sa inyo, hindi naman ako bibili ng um, pricey pagdating sa halaman. So, yan. Ayan, ang ating bagong babies. So, dito ko lang siya nilalagay para maarawan lang din siya. Ayan. O, diba? Cute. Yan, maraming maraming salamat muli sa inyong panonood. Flinex ko lang naman sa inyo ang ating <laughs> mga ano, na kung saan tayo natakam ng mga plants doon sa IKEA. So, yan. Thank you so much, everyone. Weng B T saying bye-bye for now. Thank you for watching. Um, God bless us all. Keep safe, everybody, and bye, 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 bye. See you on my next video. Love you all. Bye.
Smile in your heart. You brighten my day, showing me my direction. You're coming to me and giving me inspiration.